Asa na bang bahay ni Jona? Nagkaligaw-ligaw na ako nito. Parang gusto ko nang kalimutan tong parcel na to. Pero tuloy pa rin tayo kasi trabaho to. Saan na ba to si Jona? Nagkaligaw-ligaw na tayo nito. Asan na? Jona! Asan bang bahay mo? Parcel mo dumating na! Yan ang mahirap sa mga mag-order ng parcel. Mag-order ng parcel. Hindi magsabi kung anong maayos na ano, address. Ang hirap pa naman ng signal dito. Walang signal, kaya kailangan tayong umakyat dito. Naku. Parang gusto ko nang tigilan tong parcel na to. Kailangan pang umakyat ng nyog para lang magkasignal. Hi! Dito, mayroon na siguro to. Mabuti kung... <clears throat> Ay, ito na. May signal na. Mabuti kung sasagot ng zonang ito. Nagkaligaw-ligaw na ako kung saan-saan ako dumating. Ito na, nag-ring na. Naku, ayaw pang subak sagutin. Ayaw pang sumagot. Jona! Sumagot ka! Hirap na hirap na ako sa parcel mo! Ano bang nangyayari sa'yo? Magbigay ka sana ng insaktong address. Nagkaligaw-ligaw na ako! Alam mo siguro yung pinagdaanan ko kung makikita mo lang yung pinagdaanan ko. Kaya sumagot ka na, Jona!
Alam mo bang ang dami nang nagre-request na mag magpa-deliver ng parcel? Pati mga sa ibang bansa nag-request na silang pa-deliver ng parcel? Teka lang. Kayo ah, kayo dyan ah. Ang dami na ninyong request na magpa-deliver kayo ng parcel. Pati ba sa ibang bansa, kaya ngayon oh, nagkaligaw-ligaw na nga ako dito. Dito pa to sa Pilipinas. No? Nagkaligaw-ligaw na ako. Iwan ko na lang kung andyan pa sa ibang bansa. Nako. Tapos ngayon, ayaw, ayaw tayong sagutin ni Jona. Baka i-cancel to. Nako, ito na yung mahirap. Kasi hindi siya nagbigay ng insaktong address. Kaya siguro cancel na to. Bukas na naman tayo. Pero parang tigilan ko na tong parcel na ito. <laughs> Salamat sa inyong lahat sa panonood. <laughs> Bye-bye.